Tayo ay dadako naman sa timog kanlurang bahagi ng Luzon. Ito ay ang munisipalidad ng Anilao, Batangas. Tayo na at maligo sa asul na karagatan at mga pinong buhangin. At ang kagandahan dito, ito ay libre. Tara!
So yun mga par, babiyahe tayo nga papuntang Tingloy, Batangas. Yan. Oras natin is 3:55 AM. Aga natin, baka sakaling makaabot tayo sa Roro. Let's go! Going to Anilao Port, Batangas. Mabini, Batangas. Yeah, yan. At ayun na nga, inaga namin dahil asahan na natin posibleng traffic dyan. Kanina nung galing ako sa Pasay, grabe, sobrang daming tao na talaga naman pila sa mga bus terminal. At sumabay pa yung pagkasira ng LRT. Grabe yung traffic, kaya ito inagahan namin yung pag-alis namin para sakaling makaiwas sa traffic na yan. Alas 11 na sa Cubao, sobrang daming tao pa rin. Nakapila para sa mga bus terminal na uuwi ngayong Semana Santa. At sana makarating tayo ng ligtas sa ating mga pupuntahan, no? Mapa-commuters man yan o riders na kagaya ko. Sana makauwi tayo ng safe sa kanya-kanya nating bayan. At ayun na nga, 132 kilometers ang ating tatakbuhin. At yung CVT natin is all stock par. All stock lahat yan, walang binago dyan. Medyo marami na rin napuntahan, nakapunta na ng Dingalan, Tagaytay, Baguio. Tapos ito naman tayo ngayon sa Batangas. All stock lang. All stock is good. Kargado is better. <laughs> Yun, natatanaw na natin yung kilometer zero. Kung saan nagsimula ang lahat ng metro sa Northern at Southern Luzon. Tapat lamang po siya ng Rizal Park sa may Luneta. Sa mga nakanood ng Baguio trip natin, dyan kami nag-umpisa sa may kilometer zero na yan. Panoorin nyo yun kung nagbabaka sakali kayo umakyat sa Baguio para may idea kayo sa mga posible nyong daanan. Baguio trip ni Erap Motovlog. Ito, lalapitan natin yung kilometer zero para makita nyo ng malapitan. Ayun yung kilometer zero na, ayun, talagang sikat siya sa mga bikers. Ayan oh. Ayan yung kilometer zero, maraming bikers. Dami talagang nag-rides ngayon, mapabike man o motorsiklo. Grabe yun. At sa ating lahat. Sigurado, napaka-payapa ng Metro Manila ngayon. Wala ganong sasakyan. At ayun na nga, tayo ay nasa may Roxas Boulevard na.
Pinapa-shortcut tayo. At sa PITX pala tayo pinadaan ni Google Map. Yung shortcut na sinasabi ko sa inyo, mga par. Pero marami namang dumadaan dyan kahit napakadilim niyan. Ano, napakadilim niya par, oh. Yan. Ito yung unang step nyo. Papasok kayo dyan. Mukha lang siyang counterflow pero hindi siya counterflow. Two-way po yan ah. Banda dito medyo makipot yung kalsada. Halos dalawang sasakyan lang yung kakasya dito. Yan oh, napakakipot niyan. Yan, yan, magsisiksikan kayo dyan. Kaya talaga kailangan is giveaway. Tanaw na tanaw din natin yung pamilihan sa may coastal. Tapos akyat tayo sa may tulay par dito. Two-way din yan. Yung bandang kabila is yun yung Cavitex, yung expressway. So kapag lower CC ka, bawal ka dyan. Di tayo sa may tulay na to. Medyo maluwag naman siya. Yung kabila na yon, expressway yan. At dito na tayo sa may coastal market. Bilihan ng mga isda. Meron pa yan dun sana na ano, parte ng service road, kaso sarado na eh. Under renovation na ata. Ayan, sarado na siya ngayon. Ayan oh. Kaya obligado kayong kakaliwa kayo dito palabas sa may Quirino Avenue, Parañaque. Kung bukas pa yun, yung labas nyo talaga is Las Piñas na, sa may Zapote. Ayan, sa Quirino tayo ngayon. Avenue, Parañaque. So yun mga par, papasok na tayo ng Las Piñas City. Natatanaw ko na yung arko ng Las Piñas. Welcome to Las Piñas City. Eh. So yun par, welcome to Etivac. Nasa Cavite na tayo par. Pasok na tayo ng Emilio Aguinaldo Highway.
Ayun par, natatanaw ko na yung arko ng Imus. Welcome to Imus, Cavite mga par. Imus. Eh. Nakakadalawang yugto na tayo ng Cavite. Pagtapos at sa Bacoor, Imus naman tayo. At ang susunod naman eh Dasmariñas. Ayan na par, welcome to Dasmariñas City, Cavite. Ayan. Oy, may ginagawa. Yung right side ginagawa mga par. At ayun na nga mga par, 1 bar na lang ang ating gas. Kaya maghanap tayo ng gas station ngayon. Yung 2 bar natin is nakarating ng Dasma, no? Sobrang tipid talaga. Ayan na par, kung lumiliwanag na. Yahoo! So yun pa, magpapagas muna tayo sa may Petron. Dasma. Yan. 287 ang inabot ng ating gas par. 4.3 kilometers, no? Sa 65 pesos. Ayan yung first gas natin par, 287. Dito na tayo napagpagas sa Dasma, no? Par, gumastos ako par, tanggal antok ko dun par, ah. Tanggal antok ko. Sa ano par, full tank. Tanggal yung antok, inaantok na ako kanina eh. Magilamas nga sana ako eh. Yung pagkabayad ko ng gas, yun, tanggal antok. Hanggang saan kaya ang abuti ng ating full tank? At ay na nga mga par, tayo ay lumagpas na ng Dasma. Siyempre, alam nyo na yung kasunod. Silang Cavite. Silang Cavite naman tayo. Pagtapos ng Silang Cavite, Tagaytay naman tayo par.
2 kilometro mahigit na lang mga par. Nasa Tagaytay na tayo. At yun na nga mga par, try namin dumaan dito sa may Tagaytay Talisay, no? Try namin. Kasi yung Tagaytay Nasugbu, madalas ko na kasing nadadaanan yan. Try natin, di ba? Ganon din naman, hindi naman nag-iba yung distansya niya. Natatanaw ko na yung circle, par! Yahoo! So yun par, ito na yung rotonda ng Tagaytay. Yun, oh. Doon tayo dadaan sa may Tagaytay Talisay. Tagaytay Talisay. Grabeng kurbada. <laughs> Kurbada rin siya par. Pero napakaganda ng view, no? Yun, no? Eh, wow! Parang ano, ah? Angas, men, angas! Saan ba tayo? Grabe yun, par. Napakaganda ng tanawin dito. First time kong dumaan dito. Ang ganda, ang ganda. Grabe, par. Napahinto kami sa ganda ng tanawin. Ayun, no? Grabe yun, par, oh. Ey, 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 ey. Para tayong nasa Kennon Road, oh. Ganun na ganun yung vibes, eh. Off minor. Blind spot, mamen. Maganda lang siya pababa. Warning, dangerous curve. Grabe. <laughs> Grabe yung kurbada yun, oh. Kilometer 57. Talisay, 16 kilometers to go. Off minor, blind spot ng konti. Kurbada. The Kurbads. Alalay lang dapat takbo mo dito, par. Sarap. Napaganda yung ruta natin, ha. Napaganda yung ruta natin. Ayan, oh. Para talagang dumadaan. Halos tayo lang talaga. Eh, ganda ng tanawin, men. Meron pa yan. Ganito, eh.
Grabe yun par oh. Yan. Ah. Matik yan. Matik yan. Eh. Kainan sa kalikasan. Ito, kala mo Baguio talaga. Ganda ng vibes pare. Ayan na ang Taal Volcano. Ayun, umuusok siya par oh. Ayun yung binintiang malaki oh. Yun. Yun sa ating kaliwa. Yan par oh. Eh. Ah. Ay, grabe par, napakaganda. Napakaganda ng tanawin. Grabe par oh. Ayun oh, yung binintiang malaki. Ayun oh, nakikita mo sa pag sinabing Taal, ayan agad yung pumapasok sa isip natin eh, no? Pero yun talaga yung Taal oh, yung may umuusok na yun. Grabe par no. At saka sa ilog na yun, par may mga fish pond. Diyan nata na aangkat yung mga ano, tilapiyang Batangas no. So yun par, di ko alam kung anong lugar na to, kung Talisay ba o Laurel, Batangas. Ah, Talisay, Batangas pa rin pala tayo. Thank you, come again. Ano to, Lemery? Laurel. Laurel pala. Welcome to Laurel, Batangas. Par, buso-buso. Buso-buso. Eh, ayun oh. Ganda par oh.
Lawa ng Taal. Hey! Ganda ng ano, oh. Ganda ng formation ng mga puno, oh. Tarek, ay, tarek. Grabe naman tarek na yun, oh. Scam ka, Laurel. Dami mong kurbada. Ilog na naman. Napapaligiran talaga siya ng ilog. Hey! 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 Hey, ganda, no?
1 hour later.
1 kilometers to go. So yun par, natanaw na natin yung Mabini Port, Batangas. Grabe, sobrang daming tao. Pero expect na namin yan. Daming tao par, oh. Grabe par, sobrang daming tao sa Mabini Port. Yun, oh. So yun mga par, may ano ang balita sa inyo, nakakalungkot na balita. Hindi kami nakarating sa may Tingloy. Kaya mo naman yung tao par, oh. Talagang, naku, sobrang daming tao. Sawi tayong mapunta sa Masasa Beach, no? Kaya dito lang tayo sa may Anilao, oh. Grabe, ganda, malinis ang tubig, maraming bata. Ay, wala. Tayo pinalad na makapag Masasa Beach. Ayan. Kaya sa mga pupunta ng Masasa Beach, tignan nyo paro. Tignan nyo, daming tao paro. Ayan oh, kompleto na yung trip nila. Ayan. Kaya kung pupunta kayo, talagang pag-isipan nyo. Kaya ito yung plan B namin. Dito lang maliligo. Dito kami magpapalipad ng drone, di ba? Okay na yan. Oh, yun lang par, maraming salamat.
So yun mga par, pasensya na, nabigo ko kayong dalhin sa Masasa Beach. Kaya ang aming naisipan ng kapatid ko ay maligo na lang sa Anilao Beach, di ba? Tabi lang mismo siya ng Anilao Port. Tayo naka-isa eh. Sobrang daming tao. Baka abutin tayo ng kinabukasan kung hihintayin natin. Kaya ito na lang, taga yung dagat par. Par, napakalinaw, di ba? At saka no entrance fee yan ha. No entrance fee. Kung medyo malapit ang galingan, pwede kayong maligo dyan. Kami kinausap lang namin yung may-ari ng resort na pwede palagay ng gamit. Ngayon, ito na tatapusin yung video ko par. Pasensya na at nabigo ko kayong dalhin sa target nating destinasyon, ang Masasa. Pasensya na. Maraming salamat sa inyong panonood. Ride safe always.